Nagsimula ito bilang isa pang beach trip, ngunit naging isang bagay na hindi malilimutan. Para kay Andrea Brillantes, ang Boracay ay hindi lang buhangin, araw, at dagat sa pagkakataong ito. Ito ay simbolo ng kalayaan, saya, at pananampalataya. Pagkatapos ng isang abalang simula ng taon, puno ng mga kaganapan at pagdiriwang, nakipagpalit si Andrea sa spotlight para sa baybayin. Nitong Marso lang, ang young actress at entrepreneur ay nagmarka ng malaking milestone, dalawang matagumpay na taon ng sarili niyang brand, Lucky Beauty. Sa edad na dalawamput dalawa pa lang, itinatayo na ni Andrea ang kanyang imperyo. Pero kahit ang mga boss ng babae ay kailangan ng pahinga, kaya nang dumating ang Holy Week, bihira ang ginawa ni Andrea. Pumunta siya sa Boracay hindi para sa trabaho, hindi para sa kasikatan, kundi para masaya. It was super fun kasi first time kong mag-Boracay na hindi work with friends na hindi work. First time ko talaga mag-relax. Ngunit ang pahinga ay hindi nangangahulugang wala kang gagawin. Sumali si Andrea sa isang palakaibigang kompetisyon sa dalampasigan, isang mabilis na laro ng Ultimate Frisbee. At doon naging medyo matindi. Nabungi ako dun eh medyo traumatized ako. Natamaan ako ng dizzy. Medyo masakit. Ito ay isang masakit, ngunit katawa-tawa, na paalala na hindi lahat ng bagay sa beach ay napupunta ng maayos. Mas active ako ngayon kasi parang mas nakakain ko yung mga gusto kong kainin. Maaaring hindi siya papasok sa kanyang panahon ng mga atleta, ngunit tiyak na nabubuhay siya sa pinakamainam niyang buhay. At mabilis na napansin ng mga tagahanga ang isang bagay o isang tao na ginawang mas memorable ang paglalakbay na ito. Nakitang malapit si Andrea sa Filipino-Jordanian na atleta na si Sam Fernandez, isang dating manlalaro ng basketball ng San Beda at isang tunay na mahilig sa frisbee. Sa isang panayam sa A B S C B N, kinumpirma ni Andrea, "Yes, she's dating him." Ang paglalakbay sa Boracay na ito ay hindi lamang tungkol sa mga bakasyon at volleyball. Para kay Andrea, ito ay isang pahinga mula sa kaguluhan at isang pagbabalik sa kanyang sarili. Hindi mawala yung relationship and faith ko with Lord, doon ko nahanap yung peace and happiness ko. Mula sa child star hanggang sa young mogul, lumaki na si Andrea sa harap ng mundo. Pero ang hindi palaging ipinapakita ng mga kamera ay ang lakas sa likod ng kanyang ngiti. Napalibutan ng mga tunay na kaibigan, malayo sa mga script at kumikislap na mga ilaw, natagpuan ni Andrea ang isang bagay na mahalaga, tunay na kaligayahan. At sa pagtatapos ng Semana Santa, umalis si Andrea sa Boracay na may dalang higit pa sa mga souvenir, dala niya ang kapayapaan, pagmamahal, at isang hindi malilimutang naputol na ngipin.
Dahil minsan, ang pinaka-memorable moments ay ang mga sandaling bumitaw tayo, nahuhulog ng kaunti at nabubuhay na lang.